Guys, ay magluto po tayo guys ng papisik na isda. Ito po ay Ilonggo. Ilonggo style. Maglagay ako guys ng kunting ano guys, soy sauce. Lagyan natin ng ano guys, ng twish ang ating sa Ilonggo, sa ano guys, sa Ilonggo pagluto, hindi na nagalagay guys ng ano guys, ng soy sauce. Ito ilagay mo lang guys sa taas ay onion, kamatis. Yan. Para mag ano siya guys. Ayaw ko kasi magkain ng isda na parang puti, putla guys. <laughs> Tapos ilagay na natin guys ang ating kamatis. Yan, ilagay natin sa taas ang ating kamatis. Yan, ang sarap yan guys. Always ako galuto ni guys, hindi ko lang na video. Yan, tapos guys, lagyan natin ng garlic. Ikikat lang natin ng maliit. Yan, ilagay na natin guys ang garlic para mabango ang ating onion. Ang ating luya. Hindi ko na siya pag-ubos guys, ang ano guys, ang onion, ang dami na. Yan. Sa Pilipinas, ang ginagamit guys ng ano paputok na ano na isda ay bangus. Wala bangus dito guys. Iba na lang. Lagyan natin ng black pepper. Tapos maglagay ako ng asin. Lagyan natin ng asin. Gusto ko maanghang, lagyan ko ng ano guys, ng chili powder. Yan, lagyan natin guys ng chili powder. Depende sa inyo guys kung maglagay kayo o hindi. Nasa inyo na yon ang masunod. Gusto ko kasi guys, nagaputok-putok guys ang anghang. <laughs> Okay na yan guys. Gusto man yan ni Aiten. Dalawa lang kami kakain yan ni Aiten. Yan, ilagay na natin ang ating isda. Naglagay ako guys sa ilalim ng ano, ng asin. Takpan na natin guys. Yan na guys. Oh. Wow, sarap. Yan, luto na po ito guys, ang ating papisik na isda. Parang tilapia siya guys. Ang sarap.